Oh, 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 yari mga katoy. Laka, laka, laka. Uy, uy, malaki. Malaki mga katoy. <laughs> Oh, yes sir, thank you Lord. Oh, <laughs> nakadali pa tayo. <laughs> Ay, lapad-lapad mga katoy. Oh. Ayun, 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 malaki, malaki. Oh. Uy, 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 uy. <laughs> Ito na mga katoy, yung sasabi ko mga katoy. Oh. Yun. Huli na naman mga katoy. <laughs> Uy, thank you Lord. Oh. Okay lang. Ba babalik naman yan eh. <laughs> Opo. Yan si tatay nag uh, mga dito. Tilapia. Ayun oh, may kumakagat pa rin boss oh. Ang laki oh. Oh. <laughs> Oh, yan mga katoy oh. Good morning, good morning mga kachoy. Uh, welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So nagulat ba kayo mga kachoy at nandito na tayo ulit sa may ano, sa Manila. At dito tayo mamimingwit sa may Laguna Lake, sa may Sucmon. Yan. At siyempre nagpapasalamat po ang Roadchoy Fishing Family at sa lahat ng silent viewers, sa lahat ng bagong subscribers po. At sa lahat po ng sumubaybay sa ano sa fishing adventures natin sa Bicol. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga toy. At sana huwag niyo pong i-skip po yung ads natin mga toy. So ipukul natin muna ito mga toy para ano, makahuli na tayo. Good morning po ulit sa inyo mga toy. Good morning, good morning. Back to Laguna Lake tayo. Yan na. Yung pain ko mga katoy, ano, lumot tsaka bulate. Yan o. Lumot at bulate. Yan. Sana makahuli na tayo agad. Kasi yung mga nakaraan natin dito mga bago tayo umuwi ng Bicol nun, grabe ang harvest ko dito mga katoy. Nasa gilid lang. Kaso ngayon mga magkakaiba ngayon, mayroon alog na kaagad. Oh. Mukhang hindi tayo makakadali ng plapla dito sa gilid. <laughs> Nakaraan kasi mga katoy, nasa gilid lang sila. Talagang ginagapang ko sila. So ayun, at magpapasalamat po muna tayo sa mga bago natin subscribers. Yun, maraming salamat kay kay Jubil Kaluya, mega love shoutout ng Vancouver, Canada. Yun, mega love shoutout. Uy, si ano nga pa rin pala, Renan Romero, yun, taga ano rin pala yun, Canada. At, at sa mga apo niya, yun, mega love shoutout. Yun, thank you, thank you po sa inyong lahat mga katoy. At kay John Cascabel, yun, mega love shoutout. Ito ata yung nagchat sa atin, gusto makipag-fishing bonding doon mga katoy. Eh, pasensya na katoy. At Ano, nakaano lang tayo sa Bicol, eh hindi tayo masyadong nagtagal. Pagka-uwi ko kasi ulit, pag nagbakasyon ulit ako doon. At, at i-chat kita ulit, Kachoy. Yun, shoutout kay Rami Jun Vlog. Yun, mega love shoutout. Maraming salamat sa inyo. Kay Nanay Ruby Channel, mega love shoutout. Kay Manny Bermeo and Bermeo family and Ordonia family, mega love shoutout mga kachoy. Uh, Johnny Juice T V, yung mega love shoutout. J Fishing T V, kay Ed Vlog mo, mega love shoutout. At kay Hector Adventures, yun, mega love shoutout. In sa Anglers Group, yun, mega love shoutout sa Bruce Anglers, yun. Hindi pa sila makasama sa akin mga katoy kasi ano, ah, may mga ginagawa pa. Yung sa susunod na araw daw mga katoy, magkikita-kita kits kami kasi ano, may papa-tournament si ano, si Kachoy Nel. Yun, mega love shoutout Kachoy Nel. Ay, mega love shoutout nga pala kay nanay ko. <laughs> Patay, mapapalo tayo ito. Yun, mega love shoutout sa nanay ko. Happy New Year, nanay. Ulit. At siyempre, Happy New Year nga pala sa inyo lahat mga katoy, sa ating subscriber at sa mga silent viewers. At kay ano, sa bunso namin, si Grace de la Cruz. Yun, mega love shoutout. At sa De La Cruz family. Yun. At sa asawa ng si G R de la Cruz. At siyempre, pasalamat ako kay Ninang ko. Yun. Ninang Linda Oxiano Vallecer. At sa anak niya. At na doon tayo nakikiwifi mga katoy para makapag-upload tayo. Maraming salamat, Ninang. At sa Zamora family at Lanuso family. Yun, mega love shout out. Thank you, thank you. Sermona family. Yun. Sa Llorin family, mega love shout out sa inyo. Maraming salamat. At sa Isita family, yun, mega love shout out. Sa Padihon ko, yun, salamat padi. At sa Abunal family, mega love shout out. Thank you, thank you po sa inyong lahat mga katoy. Dito kasi mati, pag dinawian kayo dito mati, naku, wag, wag na kayong magsalita, magsalita <laughs> mati, kundi mamingwit na yun. <laughs> Magsasawa kayo kakabiwas. Kaya ito, tatyagaan ko lang ito. Nakalimutan ko lang kasi yung ano eh, papakain ng ano, yung feeds. Dapat kasi lagi nalagyan ng feeds to eh. Ayun, ayun, ayun. Ayun, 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 ay, malaki, malaki. Uy, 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 uy. <laughs> Ito na mga katoy, yung sasabi ko mga katoy. Oh, oh. Malaki to mga katoy. Thank you Lord, thank you Lord. Ayun pa, isa pa, isa pa. Yung isa pa. Ito na yung dawing sinasabi ko mga katoy. Kinagat na kulit yung isa oh.
Grabe, kinagat na ulit yung isa. Ayun mga katoy, oh. Nakaisa tayo. Grabe, kinagat agad yung isa mga katoy, oh. Ay, painin ko muna ito mga katoy. Kasi dawi yan mga katoy, dawi. Sana maan natin yan. Kailangan maagapan natin na mabuti yan. Dawi yan mga katoy, dawi. Yan na sabing dawi. Kasi pagkagat nito mga katoy isa, kinagat din yung isa ko eh. Hindi ko lang na ano, na timingan. Ito mga katoy. Sigurado ito mga katoy. Malag maganda yung bulating ano ko. Nadala eh. Uh, naku, mabubulataw, mabubulataw. Dito lang sa gilid eh. Ayan na, ayan na. Takbo mo boy. Yun, yun. Yun, dalawa naman. Ayan na, uy. Uy. Oh, mga katoy. <laughs> Yan mga katoy, oh.
Huli ah.
Oo nga po. Ganda ng size, boss, no? <laughs> Ilagay natin ulit mga katoy kahit kukunti yung pain. Kasi dawi yan talaga eh. Thank you, Lord. Nakadalawa na ako mga katoy. Ganda pa naman ng size. Oh. Grabe. Malalapad din siya. Hawig din ng tilapia sa Bicol mga katoy. Yung sa Bicol mga katoy, talagang busog na busog. Busog na busog sa ano, sa kangkong. Kaya ang tataba. Painan na natin to. Kala ko kakagatin pa rin kahit kukunti mga katoy. Sige, takbo mo. Itakbo mo nang itakbo rin kita. Ayun. Ay sus, ganda ng takbo eh. Okay. Biwasin kita kahit naka ano yun. Ganda ng takbo eh. Buti pag sinaltik ko na kahit na ano may alanganin yung pagkakaano ng ano ko rin.
Yari yan dyan mga toy. Dito tayo mga toy para ano, magandang biwasan. Ilipat ko po kayo dito. Yan, para. Uy, nilubog na. Nilubog na. Nilubog na. Tagal lang mga toy. Nilubog. Oh, yun, yun, yun. Ay, ala. Laki. Ay, ay, malaki mga katoy. Ito, malaki. Maganda to. Yan. Yan ang malaki mga toy. Ginahuli ni Rami John Vlog. Grabe, four fingers, oh. Uy, ganda. <laughs> Grabing dawi dito na punta natin mga toy. Sabi ko sa inyo mga toy. Pinuntahan nila Bata T V yata ito mga toy. Kaso, ano, hindi yata sila nakakuha. Nag-post sa G C namin, eh, pumunta sila dito. Kaso, inabangan ko yung adventures nila. Sabi ko, ano, balita. Wa, parang hanggang ngayon walang upload. Di ibig sabihin hindi sila nakakuha dito. Uy, ganda oh. Ramdam ko dito mati. Harvest tayo mati. Kaya bilisan natin dito. Kasi dawi yan, dawi. Oh, kailangan lagi meron naka, ano dyan mga toy. May nakalagay na pamiwas natin. Yun. Huli na naman mga katuyo. <laughs> Uy. Thank you Lord. Oh. <laughs> Nasa gilid-gilid lang talaga mga toy. Grabe. <laughs> Diyan ka lang muna boy. Yan. Uy, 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 uy. Pagbabato ko kasi dun mga toy, ay yung agos kasi ng tubig papunta sa atin. Kaya kailangan talaga bato ng bato tayo dun sa malayo. Yan, hindi naman masyado malayo <laughs> mga toy. Yan lang. Yan. Kasi pag sumabit tayo dito mga toy, naku, hirap magsikap. Wala pa naman nga akong swivel mga toy. Ano lang ito? Natira-tira ko lang sa bahay, ay meron pa pala ako. May buti ng awa ng Diyos, meron pa pala tayo nakakabit. Tatay. Uy! Uy!
Ginagawa mo.
Hmm. <laughs> Sus Mariusip. Huwag ka nang babalik. Doon mga katoy sa Bicol mga toy, kung talagang maghapon siguro kung mamimingwit mga toy, naku po. Sigurado <laughs> harvest doon mga toy. Kasi karamihan kasi mga katoy na namimingwit ako doon. Maaga ako tapos mga alas nuwebe, uwi na ako. Minsan alas diyes. Minsan naman tanghali na ako mamingwit tapos uuwi ako mga alas tres, gano'n.
Hindi, di naman pwede mga toy na ano, eh, maghapon mamingwit eh. Hindi naman kami, kami, hindi na kami makakapagbanding-banding nila nanay <laughs> doon. Pagka maghapon tayo namiwas, baka mapalo tayo <laughs> ni Mother. Ang ganda na to talaga itong mga toy spot na to. Ngayon, nawala ngayon. Yan sana mga toy, oh. Ayan mga toy, pagka may lumitaw mga toy, kung may nanginginain na tilapia sa gilid, susubukan natin maglulumot. Kaso sana luminaw ka. Medyo malabo, di natin makikita kung saan sila eh. Makikita lang natin sila kung may gumagano'n-ganon sa lumot eh. So sana luminaw-linaw konti. Tadtad kasi ng namamanti mga toy, ang dami, ang dami. Dito sa gilid natin. Ayun, ano talaga yan dito eh. Kumbaga parang kalakaran talaga yan dito ng ating mga kasama na ano, mamamanti. Kaya mega love shoutout sa inyo mga kachoy. Uh, Happy New Year sa inyo. Ikaw ha, antayin mo sila, bilis. <laughs> Tawa na naman si Talbog nito. <laughs> Yung nga po ni Kuya Reynan. <laughs> Nakakatuwa kasing mamingwit mga kachoy, grabe. Uy, siguro, sigurado ka mamaya. Diyan ka lang ha. Pumasag mga di sa harapan natin. Yayariin natin to. Teka muna, kay uorasyonan muna kita. Orasyon, orasyon sa kawali. Ito na.
Ginagawa mo.
Uy! <laughs> Orasyon. Ulit, ulit, ulit. Ulit. Orasyon, orasyon sa kawaling mainit na kumukulo na mantika. May maprito sana si Kachoy.
Ginagawa mo.
<laughs> Ayan nga mga tayo. Oh, yun, mayroon nga mga tayo. Oh, patay, ito na. Ay, ay, ito na. Diyos ko. <laughs> Ikaw na orasyonan, Buboy. Naku, Buboy. Pero kukunin ko ito mga tay. Ayan, masarap tong ingay, ano mga tay. Yung iprito siya mga tay na ano, yung boneless, yung kabalikta, yung balik, yung ano, yung kabilaan lang, tapos yung yung gitna. Yun, hindi na yun kukunin natin. Ayos na to mga tay. Malaki rin, candlelights. Namiss ko tong kanduli mga tay. Kaya isasama kita sa aking panaginip.
Ay, kumakagat-kagat mga toy, oh. Ano ka ba? Ay, kala ko fish ka. Hangin ka lang pala. <laughs> Yung ritual pa natin mga toy, pangkanduli yun. Huwag natin uulitin. Baka mapuno yung lalagyan natin kanduli. <laughs> Eh, ano naman ako dito. Kinakagat yung isa. Umaalon na naman. Huwag na muna, boy. Ang ganda ng walang alon, boy. Copyright tayo nito. Huwag naman sana. Aga-aga pang sound sila. <laughs> Aga pa yun. Para sa lahat naman to eh.
Maya, maya-maya naman ay babalik yan.
Opo, okay lang.
Pasensya ka na ha.
Okay lang, boss. <laughs>
Kasi nakaugalian ko din pag kami namimingwit, hindi ako naglalamba.
May bisita lang.
Bisita lang.
<laughs> Okay lang. Ba
Ang tanghali na ako, dapat eh.
babalik naman yan eh.
Alam ko hindi darating eh.
<laughs> Opo. Ay, si tatay nag uh, magamanti.
Ano na uli mo, tilapia din.
Tilapia. Ayun oh, may kumakagat pa rin, boss oh. Ang laki oh.
Oo, kita mo na.
Oh.
Ay,
<laughs> Oh, yun mga toy oh.
dito.
Yan si tatay nakikiusap sa mam mamanti na lang.
Patingin malaki. Oo, kita mo na.
Oh.
Maya-maya na.
Sige lang, boss, okay lang.
Tingnan mo yung lawas ng lambat ko. Huwag mo nang palampasin sa lambat yung
Ganda. Sige lang po. Ganda mga toy oh. Sakto kumagat tayo. <laughs>
Ay, talagang makakadali na yan.
May bisita raw kasi ah, mga toy. So gustong makatikim daw ng tilapia. Pabiluin mo natin mga toy si tatay. Mga ilang ano lang daw, ilang latag. Yun mga toy, bali stay tuned lang po ulit mamaya. Thank you po. Tatakpan ko mga toy.
A few moments later.
Ayun mga toy, start tayo ulit. At nakatapos na si ano, si tatay dito sa Fishing spot na to. So galing din ako dun mga toy sa kabila. So ngayon di ako nakakuha. Diyan may namit tayo mga ano, mga Sucmun Part Anglers Group, yun, mga Taw-Taw Boys. Yan. Yan, mega love shoutout nga pala kay Kuya. Si Kuya Raul pala yung kanina namante. So yun, in-add nila ako mga toy sa ano, makiki-update tayo sa kanila. Sa G C nila sa Sucmun Part Anglers Group. Thank you sa inyo mga katoy, thank you. At mega love shoutout sa lahat ng member ng Sucmun Anglers. Yun. Oh, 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 yari mga toy. Hala, laka, laka, laka. Uy, uy, malaki. Malaki mga toy. <laughs> Oh, yes sir, thank you Lord. Oh, <laughs> nakadali pa tayo. <laughs> Ay, lapad-lapad mga toy. Oh. Hala. Kala ko di na tayo makakakuha dito mga toy. Ayos. Ayos, thank you Lord. Grabe, oh, nasa ngalang-ngala mga toy. Ah. You. Uhuy. Okay. Okay, go. Aray, aray, aray. Ang galing, thank you Lord. Jackpot na naman tayo mga toy. Uy. Uy. <laughs> May ano pa tayo. Meron pa tayong goldfish. Ay, maraming salamat Lord. So yun mga toy, last na pain tayo. At mag-aalas onse na rin. At ako'y nagugutom na. Ah, bali, para ma-update na lang yung mga kasama natin mga anglers mga toy. Hindi pa rin nagbabago yung kibitan natin dito mga toy. Siguro kung hindi na ano ni tatay kanina, pamantian pa ni Kuya Jun, dire-diretso pa rin yun. Kasi bago nga mag pun-, pamam-, bago mamante si Kuya Jun, nakakuha pa tayo. Tapos after namante, nakakuha pa tayo. Maraming maraming salamat sa inyo mga toy. At yun, tapusin ko lang ito mga toy. Thank you, thank you po. At sa walang sawang panonood po sa ating channel. At mga toy, sana naman ano, wag niyo pong i-skip yung ads sa ating, ating ads para madagdagan yung thirty-seven point thirty-three natin.
Salamat mga toy. Uh, stay tuned lang po. Sana makakuha pa tayo isa mga toy para maganda-gandang pang highlight natin. Uh, sana mas ano, pla-pla. <laughs> Umalo na mga toy. Ang lakas gumagan dito. Lagi kong sumasabit na dito sa may batuan. Naku, pinamayan na ulit. Sana makakawa pa tayo mga toy. Namanti na ulit sila. Dalawa na yung ano. Pag ganun sila sa gilid. Ito yung sasabi ni ano ni Kachoy, ano, yung taga Sukmon Part Anglers na ano, mga namamanti dito mga Bicol. <laughs> Parang ay malalim pala to mga to. Grabe, lampas ano pala to. Liig oh. Ay, ito nga ay mga taga Bicol dati namanti dun sa may ano, sa dulo ng paradahan ng jeep. So yun lang po man siguro mga toy. At para makalatag sila ng maayos dyan. Namamanti na rin. Maraming salamat po. Uh, thank you mga toy sa susunod pong fishing adventures po natin. Maraming salamat po. Thank you, thank you sa lahat ng silent viewers po at sa mga paparating pang subscribers. Thank you mga toy. Uh, update tayo sa huli natin. Wah, grabe. Oh, mga toy, oh. Kadala tayong five fingers, tapos the rest three point two, three point one. Tapos dalawang plaroyo. Yan, na binigay sa atin ni Kuya Jun. Yun, thank you sa inyo mga toy. Uh, thank you Lord sa blessing naman. Maraming salamat and bye-bye.